Hello mga ka-Twin Bakers! Kamusta kayo? Samahan nyo kaming gumawa ng two-tier wedding cake para sa pinsan namin. Tara, samahan nyo kami kung paano namin ito ginawa.
Tara. So
Kahapon nga, araw ng Tuesday, eh umattend nga kami sa kasal ng pinsan namin.
bali
Si groom, siya yung first cousin namin.
then
Itong last week lang, eh nag-inquire sa amin yung pinsan namin, which is yung kapatid naman to ng groom, si Ate Ana.
which na
Shoutout nga pala sa iyo, Kas, O F W ngayon sa Hong Kong.
na so
Ito nga pala yung pinasa niyang inspo design sa amin.
so yung
Yung presyo nga na binigay namin dyan ni Vera ay three thousand five hundred. Yung size ng cake is nine by five at yung top tier ay six by five.
then siya.
Ayun, nag-go naman siya. Alam nyo ba, sobrang thankful kami sa mga relatives namin.
Kasi
Sa business namin, walang kamag-anak, kamag-anak. Nag-o-order talaga sila.
siguro
Siguro paminsan-minsan nagbibigay din kami ng discount sa kanila. Pero yung tipo magpapalibre sila ng cake, hindi namin na-experience.
pero ay yun.
Kaya very thankful lang kasi nagbabayad talaga sila.
So
Dati pa man ay nag-order na sila ng cake sa amin. Kaya alam kong hindi sila fan ng moist chocolate.
gusto
Gusto nila na chiffon cake lang yung flavor.
so kaya
So ito nga yung pinabake ko kay Vera. Carry lang din na chiffon cake yung two-tier kasi kami din naman yung magde-deliver sa venue.
at
Para siguradong hindi masisira, eh sinicure ko talaga siya ng ganache.
medyo
Medyo makapal nga yung pagbalot ko dito ng chocolate ganache. Kasi alam naman natin na sobrang init ng panahon ngayon.
kasi then
Kanina nga, bago ko nga ipatong itong top tier, eh naglagay muna ako ng mga dowels. Normal lang yung paglalagay ng mga dowels and sticks para hindi masira at hindi mag-collapse yung cake natin habang tinatravel. So gabi ko nga to frostingan para syempre ma-well chill.
so
Kasi pagka umaga nga eh maaga pa kami aalis.
kasi
So yung ginamit naming frosting dyan, alam nyo na yan, syempre walang iba kundi si Whip It ng Bakersfield.
at
Para naman ma-achieve yung ganyang color na pagka-nude, dahan-dahan na ako nag-mix ng color yellow at color pink.
at
Feeling ko naman nakuha ko naman yung pagka-nude niya. Alalay lang talaga sa paglalagay ng food color sa frosting. So sa pagpapakinis naman dito ng cake, ay gumamit ako ng metal scraper.
so
Ito yung metal scraper na bet na bet kong gamitin, unlike dun sa plastic scraper na ginagamit ko noon. After ko nga paulit-ulit pakinisin yung cake, nilinis ko muna yung cake drum bago ko ilagay itong mga artificial flowers.
k so
Sobrang matchy-matchy nga sila ng color dito sa cake. So yung mga arrangement nga ng mga flowers dito, ay ginaya ko lang dun sa inspo design.
so yung at
Ito nga, pag umaga ko na nga nilagay yung mga dragis.
actually
Actually, hindi pala to dragis, bali made of fondant pala yung malalaking bilog na to.
at
May kasama nga pala itong maliliit na dragis. So nilagay ko nga dito yung pinakamaliit na size. Color white lang din. Medyo pinuno ko nga dito banda sa upper part. Kasi ganito nga yung nasa inspo.
kasi po
Pagkakatanda ko nga, hindi to yung first time na ginawa ko yung ganitong design. Parang year two thousand twenty nga, eh, may nagpagawa na ng ganitong design sa amin.
parang so
Ito nga pala yung unang version na ginawa namin yung ganitong cake. Para sa wedding din.
so
Naka times ten nga yung speed dito sa paglalagay ko ng dragis kasi sobrang tagal ko nga maglagay dito.
at
Sa last detail nga ng cake na to, ay nag-request yung pinsan namin na magpa-customize ng topper.
at
Ito na nga yung finished look ng Ating wedding cake. Sobrang nagagandahan din ako sa kinalabasan niya. Simple lang pero malinis at elegant siya tignan. At sobrang elegant din ang color ng kanilang theme. So sa Mina Iloilo nga namin dineliver yung cake na to. Kasi dun yung place ng groom. Then sinecure ko talaga yung paghahawak. Di ko lang siya basta-basta nilapag lang. So yan, kasama din namin yung mga bata. Hindi na din kami nakaabot sa wedding ceremony kasi maaga daw natapos. Simple na naman yung kasal. At timing din kasi fiesta din sa kanila dito. So tingnan niyo naman, sobrang stable ng cake natin. Hindi ka talaga bibiguin ni whip it. Grabe pa yung tirik ng araw habang bumibiyahe kami. Pero yung cake hindi man lang natinag. So best wishes sa mga bagong kasal. Naway magmahalan kayo sa araw-araw at sana magkaroon kaagad kayo ng mga supling.
Ready? One, One, two, three. Yeah. Ah, panday ah, buot dulo sili ah.
So yun na guys, sana nagustuhan yung cake vlog natin for today. Thank you so much for watching!